Mahilig ka ba sa adventure or sa extraordinary na lugar? Well, why don't you try Palawan? Experience the blue sea, wild animals, native people, fresh seafoods, and the great wonders of nature. What's up mga Lodi at welcome po sa panibago nating paglalakbay. Samahan niyo ako at dumayo tayo dito sa Palawan. Simulan natin mga Lodi sa pagsakay sa eroplano at sumilip sa bintana at pagbaba, simulan kaagad natin ang city tour. At nandito po tayo ngayon sa Butterfly Garden at Tribal Village, no? Okay? So, ayan, nakita nyo yung mga peacock design nila dyan at mga nagliliparang butterfly. So, meron din dito, ay naku po, nagkita na naman kami ng best friend ko. Ayan, nakita niyo mga Lodi. Eto, uy, gising ka, uy! Diba? Ito po yung pinakamalaking butike eh. Nakita ko to sa Bohol eh. Nagkita ulit kami ngayon dito mga Lodi. <laughs> Ano ba naman? <laughs> So, pre, naka lang ha. Relax ka lang dyan ha. Uy. Uy. Gising din ha. Ayaw eh. Ayaw gumising. So, ito, uh, may sisilipin ulit tayo dito. Check natin ha. Kung ano to. Naku po. Kita niyo yun? Ano tawag dito? Pusa? Anong klaseng pusa to?
Bearcat!
Be bear cat!
Sa Palawan nyo lang po.
Bear cat! Ito, bear cat to. Nakita niyo?
Mga nocturnal.
Kung kayo po ay naglalaro ng C O C, ito po ang totoong hugs.
Ayan po siya. So, meron tayong gagawin ngayon dito na isang isang insekto na medyo nakakatakot. Ah, try lang natin subukan hawakan, no? Pero hindi ko sure kung magiging successful ako dito. Ito yun. Ah, sila matapang sila eh. Ako, ewan ko lang kung kaya kong gawin to, pero nakakatakot eh. Eh, ito, mukhang galit na siya eh. Mukhang galit na siya eh.
Hindi naman siya galit.
So, ito na mga Lodi. Subukan na natin. Ay! Okay. Ayan. So, okay naman. Ate, kunin mo na. Ayan, gumagalaw na siya.
Takot si sir.
Gumagalaw na siya. Successful, successful po. <laughs>
Yung venom nila depende sa reaction ng katawan. Kung may mga allergies kayo. Etong uh, <clears throat> Malay Giant Scorpion na to, hindi naman sila aggressive unless hindi sila masaktan or maipit.
Deadly. Malansa pala yan. Wag, wag, wag.
Don't freak out. Yung pang-sting nila nandito sa buntot.
Pag ikaw na-sting ka, parang ang ano, may ano
Eh, ano yun, ate? Patay.
Hindi po, tulog lang.
dyan, energy drink.
Anong tawag dyan, ate?
Mabilis ba sila ate gumalaw?
Ayun!
Ano?
Mabilis sila gumalaw?
So mga Lodi, ito na nga yung pinaka pinagmamalaki ng Palawan dito, yung Butterfly garden, tsaka po yung mga kakaibang insekto <laughs> at hayop na nandito lang talaga natin makikita. Uh, I think meron naman dito sa Maynila, okay? So ito ulit, no, uh, makikita natin dito yung bear cats.
Baby ng bearcat.
Hello, bear.
Thank you. Say hi to mommy.
Bear cats.
Okay, so in mainland Palawan po, we have three major tribes. Tagbanwa, from central to north. Batak naman po just north of Puerto, which is near underground river. So sila yung parang mga Aetas. They have dark skin, curly hair, short people. And then the tribe we have here po, all of them are full-blooded natives that belongs to Palawan tribe. So Palawan tribe po, original inhabitants ng Southern Palawan. Okay? Glass, nail polish, paints, and other related. Laro ng apoy.
Go. Yun, oh.
Oh my God.
Ay, gumagapang sa kuya.
Hala ka, gumagapang siya.
O kuya, okay na. Nakita niyo yung mga Lodi, hindi, hindi ko na uulitin yun. Grabe, nakakatakot. Biglang gumapang eh. <laughs>
We are familiar Tabunwan Caveman.
So, okay mga Lodi, no?
They are the possible descendants.
Ah, eto nga, galing tayo dito sa, ano, sa Palawan ah, Tribe Village.
They are here to share the culture and to sell this unfinished product on the back, like handicrafts, sticks, yeah.
So, ito yung mga mga sinaunang tao <laughs> dito sa Palawan.
Since nineteen seventy-six, this place is the temporary shelter or mga refuge.
So, nakita nyo, pero tuloy pa rin naman yung kultura nila.
Because after two weeks or one month, they will go back to the mountain and another set of the family will go back here to continue what they are doing.
Tuloy pa rin. Ito, pinapaliwanag ni ate kung ano yung pinanggalingan nila, yung history, kung ano yung ginagawa nila sa bundok. So, yung mga tribo nila, nandun pa rin naman sila.
And this is a culture sharing.
Okay?
This is not a show.
Nandun pa rin sila.
Yan, pabiriban
So, mga Lodi, balik biyahe tayo, okay?
Ayan, I section.
At pagkatapos natin pumunta sa Butterfly Garden, dito naman tayo ngayon pumunta sa Baker's Hill, kung saan makakabili tayo ng napakasarap na hopya. Hehe, sarap nun. Dito naman tayo ngayon sa Mitra's Ranch at may magandang overlooking, zipline, at madaming kabayo.
Well, madami po tayong mga historical place dito sa Puerto Princesa. Uh, unfortunately po, eh, gabi na. Kaya nandito nga tayo sa Plaza Cuartel. Yun nga lang, eh, eto, <laughs> gabi na. Naabot na tayo ng gabi. So, balik na lang muna tayo doon. Okay. Well, nandito po tayo ngayon sa Baywalk. Ah, eto, naghahanap kami ng hapunan <laughs> o dinner time na. Ah, doon lang sa kabila yung ano eh, Plaza Cuartel. Kaso nga lang gabi na eh. Kaya ito, hanap muna tayo ng makakainan dito. So, mga kasama namin namimili sila ng seafood. Kasi nga tabing dagat to. Bawal baboy. Isda lang ang kakainin natin, okay? So, check natin to, Lodi, kung ano yung mga kakainin natin dito. El Nido, Palawan. Well, para sa akin, masasabi kong ito na nga ang paradise. Well, panoorin nyo mga Lodi ang full episode ng El Nido Palawan Tour A para makita nyo ang kagandahan ng buong El Nido at ang mga sikreto nito.
Good morning po mga Lodi at welcome po sa day three natin dito sa Palawan. At nandito na tayo ngayon sa port area kung saan doon tayo sasakay ng bangka papunta doon sa underground river. Ayun, yung doon sa mountain na yon. So waiting lang muna tayo dito. Ah, baka abutin din tayo ng lunch. So baka mag-lunch muna tayo dito mga Lodi. Ayan. So balik ako sa inyo mamaya. Okay.
May libreng engineering helmet dito kasi para daw mas safe, baka may bumaksak na mga something na bagay doon sa loob ng kuweba. At ito, ready na tayo papunta sa Underground River. Let's go!
Welcome mga Lodi dito sa Underground River. Well, sa loob ng kuweba, tahimik naman. Lahat na makikita sa kuweba ay dinidiscuss sa audio device. Yun nga lang, hindi ko siya maintindihan kasi mas focus ako sa pagbibideo. Kaya kayo mga Lodi, kung pupunta kayo dito, much better na intindihin nyo na lang yung nasa audio device or kaya yung sinasabi ng bangkero.
Well, isa na naman pong napakagandang experience ang nangyari sa atin. Ang ganda sa loob no mga Lodi. Well, kung ako sa inyo, pumunta na rin kayo dito. Pumasyal na kayo dito sa Puerto Princesa at isa to sa pinakamagandang puntahan, ang Underground River. Woo! Sarap! At isa na naman po ang paglalakbay ang naganap mga Lodi. Okay? Uh, kung ako sa inyo, no, kung gusto niyo ng kakaibang experience at kakaibang adventure, uh, pumunta kayo dito sa Palawan. Napakadami niyo pong pwede puntahan dito. Hindi lang dito sa Puerto Princesa o kaya sa El Nido. Madami pa, pwede kayo mamasyal sa Coron or kaya kung ano pa man, madami dito, basta madami. <laughs> Okay, uh, mga Lodi, dito ko natatapusin itong video ko. Maraming maraming pong salamat. Don't forget to subscribe at I hope nag-enjoy kayo sa video. Uh, kung may mga katanungan kayo or comment, pwede kayong mag-suggest sa baba or mag- mag-type sa baba. I-type nyo lang po kung ano yung mga comment nyo, okay? So hanggang sa muli mga Lodi, hanggang sa susunod na ating paglalakbay. Bye!